Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa recent interview ni LeBron James sa Complex ay nabanggit niya nga na darating na din ang kanyang retirement, subalit hindi pa nga daw ito ngayon. Base sa pinakita ni LeBron James sa nakaraang season ay kayang-kaya niya pa din nga na maglaro at an all-star level. Sabihin na natin na nagkaroon na siya ng decline, subalit mas matindi pa din nga ang 25 points, 8 rebounds and 8 assists per game na stats niya kumpara sa mga stats ng prime years ng majority ng mga NBA Hall of Famers. Sa ngayon ay inaasahan na maglalaro pa si LeBron ng 2 o 3 taon. Some are even saying na maglalaro siya hanggang sa edad na 45 years old. Ngayon nga ay may mga record siya na tila ba untouchable na tulad ng kanyang total points. Magkakasunod na games na gumagawa siya ng 10 or more points at iba pa. Siyempre, may magsasabi nga dyan na ang record niya for most turnovers at missed field goals, subalit positibo lamang tayo dito. Kung ngayon nga ay mukhang untouchable na mga record na ito ni LeBron, just imagine kung maglalaro pa nga siya hanggang sa edad na 45 years old. Una sa lahat ng maglaro nga hanggang sa edad na 45 years old or just even 40 years old o umabot man ng 25 seasons ay tila ba isang imposible ng bagay na mangyari ngayon. Lalo na't mabilis na nga, mga kaibigan, na malayo ang focus ng mga makabagong henerasyon sa ngayon dahil sa mga ganap sa labas ng court na involved din ang malaking pera. Bukod dyan ay kailangan mo din nga na mag-average na mahigit 25 points per game sa 20 plus years na yan while also playing more than 80% of the total games available at maiwasan ang mga significant injuries. So sa panahon ngayon na usong-uso na nga ang load management ay napakalabo nga na mangyari ito. Malaking factor din nga dito, mga kaibigan, ang sobrang laking sahod ng mga players ngayon era. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang si Dennis Smith Jr. naman ay mabibigyan pa nga ng isang pagkakataon sa NBA. Siya ay babalik sa team na nag-draft sa kanya at yan nga ay ang Dallas Mavericks sa isang one-year deal, mga kaibigan, minimum deal yan. Ang akala nga ng mga fans noon ay masyado nang mababa ang 9th overall pick sa kanya sa very stacked 2017 draft class na may Lonzo Ball, Jayson Tatum, De'Aaron Fox, Bam Adebayo at madami pang iba. Dahil ang expectations nga sa kanya ay ang makabagong Derrick Rose o Russell Westbrook. Tila ba kung ano nga ang ginagawa ni Ja Morant ngayon ay ganon ang expectations ng mga fans sa magiging career ni Dennis Smith Jr. Ganun pa man, matapos na dumating ni Luka Doncic sa Dallas Mavericks ay dahan-dahan siyang naalis sa pagiging point guard dahil obvious naman na si Luka nga ang better decision maker hanggang sa tuluyan na nga bumagsak ang kanyang laro. Matapos sa Mavs ay naglaro na siya sa iba't ibang team tulad ng New York Knicks, Detroit Pistons, Charlotte Hornets, Portland Trail Blazers, Brooklyn Nets at ngayon muli siyang babalik sa Dallas Mavericks. Sa mga team na ito ay hirap nga siya, mga kaibigan, na makapag-average ng higit pa sa 7 points per game. Samahan pa nga ito ng hindi kataasan na basketball IQ at hindi reliable na jump shot. Ang resulta nga nito ay hindi siya tumatagal sa mga team. Sa palagay nyo ba ay aalisin lang din siya ng Dallas Mavericks kapag bumalik na si Kyrie Irving mula sa injury nito?